Parang magpapasko. Ayan, mga paninda to sa gilid ng karsada dito sa aming bayan. Mga ukay-ukay. Ayan. Both side to, meron din doon sa kabilang side. So, libutin muna natin itong side na to. Ayan, malapit na tayo sa aming municipality. Ayan, kung ano-ano mga paninda dito. Kung may pera ka, masarap mamili. Kung wala kang pera, tingin-tingin na lang. So, ayan. Kasi nga magpapasko na. Ngayon ay two days to go before Christmas. Ito nga pala yung dekorasyon dito sa aming municipality. Ayan, yung mga Christmas tree na gawa sa bao ng niyog. Tapos, ito pang isa, gawa naman to sa mga dahong malalaki at mga bunga-bunga. Ayan. Ayan siya, meron siyang star. Ayan. At ito pa yung isa. Gawa to sa mga dahon ng saging. Ayan, mapapansin nyo, dahon niya ng saging. Ayan. Anong nakalagay? Pagpapalay. Ayan. Mais. Ito ay ano ng mais. Ito ay dahon ng saging. Ayan yung mga bunga niya. Ayan, di ba ang ganda? Yan ay ano lang, yung very nature. Ayan yung mga gawa. Ito pala ay ano, yung sawali ba ito? Ayan. Ayan siya.
Ayan yung tatlong Christmas tree dito sa harap ng municipality. Ayan. At ito yung bubungad sa'yo pagpasok mo sa municipality ng Bay. Ayan yung dekorasyon nila. At ito yung pinaka-giant na Christmas tree. Ang ganda nito sa gabi dahil very colorful siya. Ayan yung aming Christmas tree dito sa bayan. Nagliliwanag yan sa gabi at ayan pa yung mga Christmas light na nakadekorasyon sa, ayan, sa buong ano yan. Ayan, ito yung mga dekorasyon. At meron pa dito sa loob na mga dekorasyon. Ayan, ililibot ko kayo. Ayan siya. Ito ay mga produkto na inaani ng bawat uh, barangay. Ito naman yung munggo, mais. Ayan yung mga inaani nila. Ayan, Christmas tree din yan. Mga produkto ba na inaani dito sa aming barangay? Ito pa yung isa. Ayan, napakadami. Ito pa rin. Ito naman ay gawa sa ano ng niyog. Ayan, meron din silang mais. At ito yung mga tinatanggal sa niyog. Ginawa nilang bulaklak. Ayan. So, ito naman yung tambo. Ayan, produktong tambo. Ayan, dinekorasyon nila ng Christmas tree. So, ito pa rin yung isang produkto. Ayan, mga seeds yan na gawa, mga inaani. Ayan, meron din silang banig. Ito yung banig, oh. Ayan, di ba ang gandang tignan? Ayan, most likely mga mais, munggo.
Ito pa yung isa, gawa din sa dayami. Yung ano ng hay ng, ah, palay. At saka yan, ano din ng niyog. Tsaka palaspas. Ayan, palaspas ba yan ng niyog? Yan yun. Ayan, meron din silang star. Ito yung mga nakadecorate na hindi pa natin nalilibot yung buong, ano, buong munisipyo ng bayan ng Bay. Ayan. Ito naman yung pinaka-stage ng aming ano, barangay. Ayan yung, ay, ng aming bayan. Ayan, pag may nagsusumba dito, ayan, dyan nag-i-, nagsasayaw yung mga instructor. At ito yung aming bayan. Ayan, meron pa yan. Ayan yung aming pamahalaan, municipality ng Bay. At ito, meron pa silang mga dekorasyon dito. Pasukin natin guys yung mga dekorasyon pa dito. Napakarami kasing produkto na nagmumula sa bawat barangay. So, ito sila. Ayan, ipakita pa rin, ipakita ko pa rin sa inyo yung mga produktong gawa nila. Ayan. Ayan ang produkto na gawa. Ayan, ito ay sa Puypoy. Ayan, ang ganda ng pagkakaano nila. Oh, ayan, star. Ito, bawat barangay may representative ng bawat Christmas tree. Ito ay mula sa Kalo. Ayan, hindi natin nakita yung ating barangay. O nalampasan na natin. Ayan, ang Kalo. Bawat barangay may merong ano, representative. Ito pa. Ayan, nagagawa sila ng Christmas tree number five. Wala na yung tag nila. So, ito yung pinaka-representative nila. Ang sa atin kasi, sa ating baryo ay isda. Isda yun. So, ha? Hindi ko alam ni. Ito ay nasa harapan ng munisipyo. Ayan, tumubo na yung mga ano niya. Ayan, tumubo na yung kanyang munggo. Ayun sa taas ay may mga munggo na. So, ito yung dekorasyon pagpasok mo sa aming municipality. Ayan, mga dekorasyon to dito sa aming bayan. Ito, number two. Ayan, gawa naman ito sa mga ano ng niyog. San Agustin. Ayan, sa San Agustin to. Kabataan ng San Agustin.
Kasi binubuo kami dito ng labing apat yata. Ayan, basta ito ay Barangay Dila. Ayan, Barangay Dila ang kanilang representative na Christmas tree. Ayan. Yan ang mga design dito sa bayan ng Bay, Municipality ng Bay. Ayan, ito ay daytime na makikita ninyo. Mas maganda ito sa nighttime. At sa bawat gilid, meron din ditong mga tindahan ng pagkain pag gabi. Ayan, ito yung makikita nyo dito. Ayan. Very busy road. Ito naman yung kabilang side na pwede mong pamilihan. Ayan, may mga tinda silang tsinelas, one sixty bawat isa. Ayan yung mga ukayan. Ayan, bili-bili na kayo ng ukay dyan. Ayan, ito pa rin yung ukayan. Pili na kayo. Ayan, may mga bagbag din na ukay, mga damit. Ayan, at saka ayan, may mga sapatos pa na ukay-ukay. Ayan, bili-bili na kayo. Ito yung makikita nyo dito sa gilid ng palengke o sa gilid ng bayan. Ayan, both side yan ay may mga tinda ngayong Christmas, lalo na pagdating ng New Year. Yan. Ayan, ipasyal ko na kayo dito sa bayan ng aming palengke.